Wow. Ayan guys, oh. Ayan, kung nakikita natin sa camera guys, gumagalaw all na yun. My God. Puntahan natin mga ka-idol. Walang tao guys. Mga ka-idol. May kakaiba akong naririnig dito mga ka-idol. May nakikita kasi ako dito, ano to guys. Ayan o. Last time mga ka-idol, ito yung binato sa atin. Pero ewan ko ba't nandito na to ngayon. Guys, ilalagay natin to dito. Kung may mga elemento man dito, susubukan kong kausapin kayo ngayon. Ayan guys. Sasauli ko tong ano, nakita ko sa sahig. Ilalagay ko dito sa aparador nyo. So, subukan ko kayong kausapin ngayon dito. Sana pagbigyan nyo ako. Huwag nyo akong sasaktan. So, napakadelikado ng oh. Ayan.
Wow. Ayan guys, oh. Ayan, kung nakikita natin sa camera guys, gumagalaw all na yun. My God. Puntahan natin mga ka-idol. Walang tao guys. Alam ko nandito yung elemento na nagtutulak sa gulong na ito. Susubukan kitang kausapin ngayon. Huwag kang aalis. Ayan guys, dito, itong silid na ito talaga guys. May kakausapin tayo. Kasi kinikilabutan ako talaga dito mga ka-idol, no? Sa silid na ito guys. Huwag niyo akong sasaktan ha. Ayan. Ayan mga ka-idol, so magandang gabi sa inyong lahat. Ah, ito. Itong uh, necrophonic na ito guys, no? Ayan ko kung ilang ghost hunter yung gumagamit ng ganito para lang uh, may tawag nito guys, yung pwede natin kausapin yung hindi natin nakikita guys, yung mga elemento guys, no? O mga kaluluwa man lang. Ayan. So uh, susubukan ko itong gamitin ngayon. Wow. Guys, susubukan ko itong gamitin ngayon dito kasi nagpaparamdam talaga sila mga ka-idol. Ayan, so itong necrophonic guys, sumasagap ito ng mga sinasabi ng mga kaluluwa na dito. Kinakabahan ako dito mga ka-idol dahil iba yung pakiramdam ko dito guys talaga. Sa loob na sa loob ng bahay na ito guys. Dati pa guys, pinuntahan ko to dati, grabe napaka ano ng bahay na ito guys. Napaka tawag nito, nakakatakot talaga sa loob dito. Kaya ayan, gagamitin na natin ngayon guys. Pakinggan natin yung mga sinasalita ng mga elemento dito ngayon sa loob. Kasi nagpaparamdam sila. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin. Kaya sabihin natin ngayon sa kanila guys kung pwedeng uh, makausap natin sila mga ka-idol. Kaya ayan, gagamitan natin sila ng necrophonic para marinig natin yung mga hinaing o gusto nilang iparating mga ka-idol. Ayan, abangan natin to guys. Magandang gabi. Yes, good evening. Huwag kang magalit. Huwag kang magalit. Oh. Nandito ba kayo ngayon? Nandito kayo, di ba?
Do you hear me? Naririnig nyo ba ako? Yes. Wow! Huwag kayong magalit sa akin. Okay, alam ko marami kayo. Alam ko marami kayo dito. My God. Hello? It- Bakit nyo itinapon tong cross na naman, oh? Diba, nilagay ko yun dito? Wow! Guys, nawala yung nilagay ko dito na cross, guys, oh. Hello? Bakit nyo binato yung cross? Ayaw nyo ng cross? Stop. Okay, stop. So, alam ko yan. Hindi nyo gusto. Oh, okay. Huwag kayong magalit. Oh, na- na-stop ko na. Huwag kayong magalit. Guys, binato ako ng cross, mga kaidol. Alam ko marami kayo dito. Huwag kayong magalit. Huwag kang magalit. Yep. Pakinggan natin, guys, yung mga nandito sa loob, mga ka-idol. Pakinggan natin yung mga sinasabi nila, guys. Hello? Saan ba kayo dito? Nasulok? Ha? Action? Oh, may ginagawa na nga ako eh. Hello? Alright. Oh. Huwag kayong magalit sa akin. Huwag kayong magalit. Nandito kayo sa silid na to? There. Okay, I know it. Marami ba kayo? Sa silid na ito? Oh.
My God. Wow. Bakit kayo naghahagis ng mga gamit dito? May galit ba kayo sa akin? Wow, ang lakas ng boses guys. Pakinggan natin guys. Pakinggan natin yung mga sinasabi nila. Alam kong marami kayo. Pwede kayo magparamdam dyan. Stop. Bakit stop? Ayaw nyo ba? Ayaw nyo bang mag-explore ako dito? Ayan, ang dami. Ang dami nila guys. Kinikilabutan ako dito mga ka-idol. Ayan, so papasukin natin tong silid. Huwag niyo akong pigilan na pasukin. Oh, hello. Oh, hello. Nandito ba? Nandito ba yung iba sa silid na ito? Four. So, apat kayo dito sa silid na ito. Alright. Hello. Magpamilya ba kayo dito? Sa loob? Nope. Oh, ang dami niyong sumasagot ah. Isa lang yung gusto ko makausap sa inyo para hindi magsapaw yung mga sinasabi ninyo. Hello. Oo. Nandito sa ano, itong silid na ito, nandito ba? Yep. Okay. Pwede kayong magpakita sa camera. Pwede kayong magpakita sa camera. Ben, kilala mo ko? Wait. Oh, Ben. Ben nga yung name ko. Pwede kayong magpakita ngayon sa camera. Pwede kayong magpakita dyan. My God. Huwag kayong magalit. Deep, you know. So malalim. Malalim yung dahilan bakit kayo nagagalit sa akin. Hello. Oo. Magpakita kayo. Pwede kayong magpakita sa camera natin para makita ng viewers ko yung ano ninyo. Mga imahe ninyo ngayon. Sige, magpakita kayo ngayon. Yes, sige, sige. Magpakita na kayo.
Ayan. Kung hindi ko man makita sa video na ito yung mga image ninyo, bahala na yung mga viewers natin na mag-locate sa inyo kung saan kayo nakita dito sa video na to. Probe. Okay, so ipoprobe natin na nandito kayo. Sige nga, sige nga, magpakita nga kayo. Yan, yung iba dyan, pwedeng magparamdam. Magpakita, pwede. O, naririnig ko yung mga sinasabi ninyo. Huwag niyo akong gulatin. Huwag niyo akong gulatin. May nasa ibaba ba? Op. Sige. Deep. Deep. O, pareha kayo ng ano? Pare, pare-pareha kayo ng mga sinasabi. Sige, aalis ako ha. Parang nagagalit kayo sa akin eh. Ha? Ayan, sige, sige. Sige, hahayaan ko kayo. Hahayaan ko kayo. Ayaw niyo magpa, ano sa akin? Hello. Oh, may mabait naman din pala na ano eh. Naririnig ko sa boses mo, ang bait mo eh. Yep. Nandyan pa ba kayo? Hello? Parang wala na sumasagot mga ka-idol. Alis tayo guys. Alis tayo guys. Pag may nahagip yung kamera natin kanina guys, dahil uh, sinusubukan natin silang magpakita, no? Hinahamon natin silang magpakita sa kamera natin. Pag may nahagip yun guys, pwede kayong mag-comment dyan. Naisara pa yung pinto mga ka-idol, no? Naisara ito. Grabe yung pagpaparamdam nila dito guys.
Ayan guys, lalabas tayo. Ayan, alis na ako. Uy, may naririnig pa tayo guys oh. Alis na ako. Ayan, wala na guys. Nawala. Alis na ako. Ayan mga ka-idol. Ayan mga ka-idol. So lalabas na tayo ng bahay mga ka-idol. Ayan, may mag- mga naririnig pa tayo guys. Comment kayo mga ka-idol ha, pag may nahagip yung kamera natin kanina. Yan, just leave a comment guys in our comment section. Ayan.